Kahit sa patalim kumapit, isang tuka, isang kahig, ang mga kamay na may bahid ng galit kasama sa... Kalma lang, pogi tayo. Yan, tama yan kuya. Parehas tayo ng nararamdaman.
Wow!
Kalma lang, kalma lang. Manatiling kalmado at alerto lang tayo kuya. Dahil alam mo na. Dahil tama yan. Approve. <laughs> May gatas ka pa sa labi. Gusto na mo na maghari dito sa Tondo. Minsan sa isang lugar sa Maynila, marami nangyayari. Ngunit takot ang dilang sabihin ng lahat, animoy kagat-kagat. Pigilan ng alamat na umusbong, na madami ang ulupong. Hindi iba ang layas sa pagkakulong, sa kamay ng iilan, umaabusong kikilan. Ang lahat ng pumalag, walang tanong ay kitilan ng buhay, hukay, luhay magpapatunay. Kahit hindi makulay, kailangan magbigay pugay sa kung sino ang lamang. Mga bitukang halang, at kung wala kang alam ay yumuko ka na lang hanggang sa may nagpasa na sumalungat sa agos. Wasakin ng mga kadena na siyang gumagapos sa kwento ng mas astig pa sa bagong tahi na lonta. Sabay-sabay natin hawiin ang tabing na tolda. Kahit